Malapit na talaga yung Pasko, Wild Babies, at alam kong marami na rin sa ating mga wild baby dyan yung sobrang na-excite na na makasamang muli yung mga taong mahal nila ngayong paparating na Pasko. Pero meron din iba dyan na iisipin na lang nila yung nagdaang Pasko. Because this time, it might be na hindi nila makakasamang muli yung mga taong mahal nila sa buhay. Because there are things siguro na kailangan nating isakripisyo. May mga bagay na kailangan muna nating mapalayo sa kanila para sa mga bagay na magagawa natin in the future. Especially mga OFW bitaw. I know the struggles, no, I know their struggles tungod kay hindi naman talaga biro yung mapalayo sa mga taong mahal natin, surviving na mag-isa para lang sa ating pamilya. Also, ginagawa ang lahat para lang yun ma-provide para sa ilang family. And sa lahat din ng mga nagnanais pa na makasama nilang muli yung mga taong mahal nila. Pero siguro makaingon sila na hindi na gaya ng dati ang lahat, na hindi na talaga maibabalik pa yung mga bagay noon, hindi na gaya ng dati tungod kay there are things talaga na nagbabago. Yung dating bahay na puno ng saya, na puno ng kanabitang pagtapok sa lain-lain nga pamilya, karon wala na. Katong sa una nga every hapit na ang Christmas, magtapok mo mag-igagaw, mag-igsuon, magparente, magtapok, of course, para sa umaabot nga lain-lain nga mga gathering, pero karon wala na. There might be a lot of changes, well babies, pero kahit na ganoon po, kahit na nangyayari yung mga bagay na hindi naman talaga natin gustong mangyari, all we have to do is dawaton na lang gyud nato. Sinasabi ko nga sa inyo that the only constant in this world is change. Lahat po pwedeng magbago, yung sitwasyon, yung tao, lahat pwede. Ang ato lang gyud diha is acceptance. It's very important nga ato ang tanuman ang atong kasing-kasing ug pagdawat tungod kay hindi naman talaga natin hawak yung mga bagay na pwedeng mangyari. So dapat kanabitang we're able to accept things na lang gyud. And kahit na minsan dili man gyud mo uyon, kahit na usahay dili man gyud nato makauban tong mga tawo nga atong gihigugma pag-ayo. But the most important thing is we still connect with them. No, nga bahala tud og lagyo sila sa usag-usa, pero ato gihapong nakuha nga mo contact sa ilaha, especially karon nga daghan kayo tag mahimo nga mga channel bitaw to connect with our loved ones abroad, or even if ikaw na karon abroad and then you're going to communicate with your families here in the Philippines. So daghan kay mga pamaagi. Kaya gawin po natin ang lahat, of course, to connect with them and kamustahin, dili kay kanang mangumusta lang tagna na dayon tay tuyo sa ilaha. Kumusta ha samtang okay pa.
Ito po si Sugar Dolly Well Babes, your hugot babe. Of course, in Wild FM 103.1, this is EmotionsGoingWild.